Kusyo, kusyo, kusyo. Paano ba mag, ano, magpupunas ng kotse?
Ganito, dandahan lang.
Dandahan.
At mahirap na may gasgas hindi atin.
Ah, yun. Paano kung magasgasan yan, di ano mangyayari sa atin?
Kaltasahod.
<laughs> Ito pala yung kay, kaibigan ko si Kusyo. Kasamahan ko sa trabaho. Pag magasgas niya itong kotse, ah, kaltasahod.
Kaltasahod.
So papakitaan tayo niya paano siya magpupunas. Ayan oh. Yan.
Ano kaya ano kaya Winnie na dilay ko na yan.
Oh. Yan. Mabilis magpunas siya, mabilis.
Ba't daw may gasgas daw?
Okay lang yan. Ano yan? Unahin mo yung salamin, salamin. Mga salamin. Eh, una matuyo yan. Oh, unahin mo yung salamin, yan, eh, salamin. Inuna niya yung mga salamin, kaibigan. Yan. So, tutukan natin yung pagpupunas niya. Ganyan ang pagpupunas. Yan. Yan, diba? Ah, kakaumpisa lang pala ng mga vlogger tong Panggol Fighter. <laughs>
<laughs>
Di namin alam paano magbablog, no? So, susubukan na lang namin. Oh, may gasgas, may gasgas, oh. Ayan, may nakasabit siya ata dito, mga kaibigan, eh. Yan, oh, gasgas yan. Oh, yun. Oh, gasgas to. Talagang ano, gasgas. Hmm.
Ba't kami, ingat kami.
Ayan.
Baka kami pakulong pati.
Hmm. Ngayon, tagapunas pa yan ng kotse. Mga ilang taon yan dito. May kotse na rin yan. Ayan.
Oo, oh, ina naman, huwag kayo magsampay dyan. Kaya kay Winnie, nagsampay.
O, nga, sitahin mo yan mamaya. Sabihin mo, nakikita kayo sa C C T V. Kaibigan, may nagsasampay doon. No? Bawal yan, bawal. I-zoom natin, ha. Yan, oh. Yan yung baba ng tiniti na yan. So, bawal yan magsampay dyan. Siguro, ano to, yung may negosyo tong parol. Okay.
<laughs>
<laughs> Malapit na yata magde-December. Nagkakabit na ng mga parol, eh, oh. Oh, nagkakabit na ng mga parol.
Kanya-kanya na kami.
Oh, mamaya sisitahin daw namin mamaya. Bawal dyan, eh. Mga akala niya, ano to? Ah.
Tahan ko na pagkatapos na.
Oh. Oh, tapos kasi, oh, nakikita yung ilaw bukas, oh.
<laughs>
<laughs> Ebidensya. Patayin mo yan mamaya.
Hindi, pupuyaran ako. Tapusin ko na.
Oh.
Pero totoo,
Ito, gasgas din oh.
pero tutukan natin yung ating pagbablog dito sa pagpupunas ng kotse. Ganito lang pagpupunas ng kotse mga kaibigan. Yan. Dandahan, at least pulido. Ano man kailangan ng gumamadali eh. Ah, baba na baba. Okay. Dito na siya sa part ng malapit na siya matapos kaibigan. Ah, parang ano lang, parang ano tawag doon, yung naga mahaplos-haplos lang sa hita ng chicks ng babae. Yan, oh. Ganyan po, parang nagpupunas ka lang, naghahaplos ng ano ba?
Babae ba?
Oh, hita ng babae yan.
Dandahan lang.
Dandahan lang ha. Oh. Ang gamit pala namin na ano, yung ah uh, foam. Parang foam yan eh.
May halong goma to eh.
Mm. Yung pamunas namin kaya mm, okay talaga. Mm. Ayan o. Malapit na siya matatapos kaibigan. Boards! Ang aso natin dyan, boards. Paliguan mo ng Zonrox para pumuti. Kaligo lang. Ano ano pangalan ng aso na yan? Chitso? Ah, Chitso.
Hello?
Oo. Ah, ano?
Pwede makahiram na ano? Pang-spray.
Apat.
Aircon.
Oh, sige. Nandyan na ba?
Papunta na yung tao ko eh.
Ah, papunta na. Sige, sige. Diyan lang sa labas.
Oo. Palinisan ko.
Oh. Oh, sige, sige.
Hindi na malamig eh.
Di na lumalamig.
Oo.
Ako, wala nang preyon.
Ah.
Ako, wala nang preyon. Ito ba? Ay, hindi. <laughs> Joyride pala. <laughs>
Eh.
Magkano binabayad mo na?
Head northeast on Teresa toward South Osmeña, then turn right onto
Ah.
Magkano binabayad mo nun?
South Osmeña.
Wala. Sa
Sa aircon? Ah, libre na, libre ka lang.
tao ko naman yun sa building.
Hmm. Pamasahe lang bibigay mo.
Punta lang dito, pakainin lang yun.
Kain.
Mamayang gabi kasi duty eh.
Sa Jollibee.
Pa-duty na lang. Pa-duty na lang sa kagabi ko lang sa pina-duty.
Ah, sa gabi mo na pina-duty. Mahaba yung vlog natin, patapos na. Ito na.